Planong padalhan ng show cause order ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang mga operator na sumama sa tigil pasada nitong Lunes. Ayon sa L T F R B, isang paglabag sa prangkisa ng mga operator ang tigil pasada, lalo't may mga pasaherong naapektuhan. Iimbestigahan nila ang mga pampublikong transportasyon at pagpapaliwanagin kung bakit tumigil sila sa pamamasada.
Doon naman po sa kanilang ah, ah, franchise, ano, ang ah, pinagbabawal talaga doon, yung pong ah, ah, maapektuhan po yung ating mga pasahero sa kanilang mga ruta. Ah, nakalagay ho doon very clear to ensure available or adequate public transport doon po sa mga ruta nila. So ang ibig po sabihin, yung tayo po naman ay may karapatan, bawat isa sa atin magpahayag ng ating mga uh, hinaing o mga views natin ah, sa ating pamahalaan. Pwede naman ho silang pumunta, ah, basta wag lang ho nila pumunta sa mga lugar na gusto nilang ah, magpahayag, basta wag lang po nilang tatanggalin yung kanilang mga sasakyan o yung mga public transport doon po sa kanilang mga ruta para ho pag, pag servisyohan po yung ating mga kababayan ah, na nangangailangan po ng public transport.